Feeling mo kulang lagi ang oras mo kahit buong araw ka nang nagtatrabaho? Relax! Kasi may tatlong A I tools na tutulong para makatipid ka ng oras. Ito ang top three A I tools na makakatipid sa oras mo. Simple lang, parang may katulong kang sobrang talino at mabilis mag-isip. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ating kwento ngayon, ay huwag mo naman kalimutang suportahan ang aking social media accounts. Malaking bagay ito sa mga katulad naming content creators para patuloy na makagawa ng mga ganitong content. Nag-a-upload ako ng aking videos every Wednesday at Saturday, mga katambay. Unahin natin ang ChatGPT, ang pinakausap-usapang A I sa buong mundo. Pwede mo siyang kausapin, tanungin, o ipagawa kahit anong gusto mo. Kaya nitong magsulat ng essay, email, o kahit business idea. Ang mga freelancer, di na kailangang mag-brainstorm mag-isa. Mas mabilis, mas madali, ah, parang may writer kang kasama. At ang maganda, libre lang gamitin sa website ng OpenAI. Mga estudyante, mabilis nang makagawa ng assignment. Mahaba ang binabasa, kaya niyang isummarize in seconds. Gumagawa ka ng script, siya na rin ang tagapag-ayos mo ng ideas. Content creator. Pwede mo siyang utusan gumawa ng title o captions. Lahat ng sagot, mabilis, malinaw, at parang may sense of humor. Ikaw, anong gusto mong ipagawa sa ChatGPT ngayon? ChatGPT, ang kaibigan mong A I na handang sumagot twenty-four seven. Pangalawa, Canva Magic Studio, ang A I artist ng lahat. Kaya nitong gumawa ng poster, logo, o thumbnail in seconds. Isulat mo lang kung anong gusto mong design. At ayun na agad.
May Magic Write din. Gagawa siya ng captions, descriptions, o scripts. Tanggalin ang unwanted objects. Isang click lang gamit ang Magic Eraser. Pwede pa siyang gumawa ng A I art mula sa simpleng drawing mo. At kung gusto mo ng video, may text-to-video feature din. Pumili lang ng template, lagyan ng text, at tapos na agad. Hindi mo na kailangang maging graphic designer, tutulungan ka ni Canva. Ikaw, kailan mo huling ginamit ang Canva para sa project mo? Canva Magic Studio. Creativity made easy. Ang pangatlo, Notion A I. Ang smart notebook na parang may sariling utak. Kaya nitong ayusin ang notes mo at gawing super organized. Kung mahaba ang binabasa mo, siya na ang gagawa ng summary. Pwede rin siyang gumawa ng schedule mo araw-araw. Ang mga estudyante, di na naliligaw sa dami ng notes. Ang mga empleyado, mas natutulungan mag-track ng projects. Kaya rin nitong gumawa ng productivity plan para mas madali ang buhay. Ang magulo mong notes, ginagawang malinis at malinaw ni Notion A I. Pwede pang magtrabaho ang buong team sa iisang lugar online. Kailangan mo ng meeting summary? Si Notion A I na ang bahala. Para siyang assistant na nagsusulat at nag-aayos para sa'yo. Galing sa simpleng listahan, nagiging buong report. Ang dali, parang may kasama kang sekretaryang hindi napapagod. Ikaw, paano mo inaayos ang araw mo ngayon?
Kay Notion A I, hindi lang trabaho, pati oras mo, may direksyon. Dati sabog ang schedule ko, ngayon, ayos lahat. Habang nagkakape ka, siya na ang gumagawa ng listahan mo. Perfect ito sa work from home teams na gustong mabilis ang gawa. Notion A I, ang organizer na may super utak. Think less, do more. Yan ang promise ni Notion A I. So ayan, tatlong A I tools na kayang magpabilis ng trabaho mo. Hindi mo kailangang magmadali, kailangan mo lang ng tamang katulong. Kasi sa panahon ngayon, ang talino nasa tamang paggamit ng A I. Ako si Lex, at ito ang Top three A I Tools na makakatipid sa oras mo. Salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe.